Hello! Gusto mo bang maging isang tagumpay na OFW sa bansang Canada? Kailangan may sipag at diskarte ka sa buhay mo dito. Kasi alam mo, first, yung education natin sa Pilipinas ay iba sa education nila dito, kaya di natin magagamit for the meantime. Kailangan mag-upgrade muna tayo sa bansang ito bago magamit natin ito. At then dito guys, kailangan hindi tayo mamimili ng trabaho. Kung anong meron at kaya naman, gawin natin ito for the meantime para lang makapag-ipon at para may panimula. Kasi dito, lahat ay binibili, lahat ay binabayaran. So kailangan hindi tayo mamimili ng trabaho kung ano mang opportunity na darating sa atin. So kailangan sipagan natin at saka diskarte talaga kasi marami dito na may dalawa, tatlong trabaho. Marami rin na hindi gusto ng mga maraming trabaho kasi gusto nila mag-focus lang sa isa kasi iniisip naman nila yung taxes din naman. Kaya depende sa diskarte talaga. Pag gusto mo nga angat yung buhay mo dito, kailangan sipagan mo and then yung diskarte, importante talaga yan. Kaya naniniwala ako na education plus diskarte ay nakakatulong talaga sa'yo para aasinso ka sa buhay mo. Kailangan lang talaga na maging matyaga ka, masipag, kasi yung buhay dito is different sa Pilipinas eh. Yung buhay namin dito is puro trabaho and then syempre kailangan mo talaga mag-ipon para sa future mo. At least gaganda din naman yung buhay mo. Until next time!